Sige. Sa loob ya.
Sali ka, Nyor? Di ba gambal na?
Magsalita ka.
Kain tayo, guys. Ulam natin.
Tuyo.
Pancit Canton.
Baka malamig na yan. Sawsawan. No. Ikaw. Ano pa sa cellphone niya?
Aha. Extra hot. Kahang lang. Kahang.
Super duper anghang. Oh my God.
Oh my gosh. Oras na po ng pangan ni Junior.
Di.
Bul oras na pangan, Junior.
Boring.
Tubig na.
Grabe si Mama. Maanghang, maanghang. Wow.
Puro spicy.
Hindi ka.
Hindi kinaya ng tubig agad.
Ba, diretso sa tubig. Hindi, dito sumasa irong. Iba to ka mo.
Tubig, Junior. Sabay.
Ah. Junior, drink water. Junior! Junior!
May sinusubuan kasi ako sa likod, guys.
Junior! Be, ah, drink water. Water! Water.
Kuya!
Ano?
Nag-video ka gima kayo na sa akin na.
Kuya!
Ay, duwa.
Ano?
Duwa kasi gana gana. May nagasadwa.
Kuya! Samad!
Kuya, <laughs> nasira. Ay, sala, sala.
Kuya, natanggal ba?
Kuya, natanggal.
Tapos kita.
Natanggal.
Ah, sorry po. Epekto ng anghang. <clears throat>
Dali, dali. Ah, show. Hi, ano kita sa camera.
Ano, tana.
Hi guys!
Hi, Anay, hi.
Hi, hi!
Hi.
Makita na ni Mama. Boleh nih.
Hi.
Hi! Excuse me.
Hi.
How many times I told you I'm doing?
Huh?
Ay. I told you already.
Ang patay.
But you're not listening.
Ang mahina.
Ah, water.
Water.
Ano?
Ito oh.
This one. What is this?
Papa ko pugi.
Ay, papa ko yun.
Papa? Dapat.
Minions.
Wala nang tubig.
Ay.
Ah. Malamig ba siya? Diba, eh.
Maanghang, guys.
Okay lang.
We didn't really milk. Okay. English siya. Hangin ang
Wala tubig. Pichil.
Wala nang water.
Abo. Tubig.
Panulak.
Spicy.
Panulak. Literal na panulak.
Baka naman.
Hala, naman. Ang ginagawa ni Bunso. Naman, naman.
Ay, namunot ka, namunot.
Ha?
Gimbunot na, ipul na daw.
Ito, tubig oh, lagyan mo rin.
Ko.
Ako lang umubos, guys.
Walang panglaban.
Hingi ako.
Pangalawang pitsil na yan.
Walang panglaban para sa maanghang.
Kaya nasama doon.
Okay na to.
Natin siya maubos, guys.
Grabe naman sa umaga naman dulo sa ambang lang.
Tapos na kami. Ubos, diba?
Ang may-ari ng pinggan nito, hindi pa nakapag-start.
Okay siya, ano?
She's doing something.
English.
Puti ko na ko. Nagkawa ka sa adi.
Ang ginagawa niyo guys, nagpapapicture.
Sa Sa
Mapano kami, mapa ID.
Polaroid. <laughs> Sorry po. Next time ito.
Video po lang, video, hindi picture.
Kapnay, kapnay.
Hindi, yakap na, yakap na, yakap na, yakap na.
Kapnay, kapnay, mga utaday. <laughs>
Mahaw sa day.
Mga to day, day, ubos na day.
<laughs>
Kumain mo na.
Di pa tapos yung inday.
Nauubos na pasensya niya.
Di pa tapos yung inday.
Simula ka lang, day. Kami ubos na, day.
<laughs>
Stay. Yun na siya.
Mukbang, mukbang, pag may time, day.
Bata, bata, bata. Ubos na, ubos na pasensya. Ubos na pasensya. Kaya na, kami may ba? Pag may na, pag na, hulog na. Ay, so. Naghanap.
<laughs> Makindaan.
Nana.
Mekaniko. Ay, makina.
Di ba masulod kaya na pag hulog na yung may. Masulod ko. Masulod man? Hindi, di ba? Hindi.
Di pa.
Hala, hala. Need my patience. <laughs> Malapit, malapit na daw.
Yeha daw.
Riyan niya, kabayo.
Ayan. Tubig, tubig, rescue!
Sabi.
<laughs>
<laughs>
Ako katawa siya eh.
Thanks.
Ah, diba?
Lagyan na kasi ng tubig yan, no? Para maglamig.
Kapnay, kapnay! Ah, tanoy!
Shot?
Natapos na ako, guys. Yes. Ngayon pala nagsisimula. Tubig agad. Kakasubo lang tubig agad.
Kami yung ano, yung first placer. Hala, my first placer. Hi guys, welcome to my guys. Ay, mali!
Ay, ano?
<laughs> Wala.
Hi guys, welcome to my...
Welcome to our dirty kitchen.
Welcome to my life. Agoy!
Ang tabla, ang ano, ang tawag eh? Si Kiara.
Malmers my.
Ito guys, sino may gusto nito guys?
My life.
Ano sa Tagalog yun? Tuyo. Tuyo. Ang piniritong tuyo, niya, adobo nyo pa eh.
Okay.
Ay. Sorry.
Ngami ka na ko na ka?
Bukal na po siya.
Kapnoy, kapnoy. Sawadikap. Maunoy.
Bakit?
Aw ah.
Te, mga palit yan, te. Mga palit. Ah, maunoy, sawadee ka.
Busog.
<laughs> Maunoy. One. Ay, ano ran, Noy? Ayos na yan, Noy. Sawadikap. <laughs> No.
Ano to kung nagdagabon na
No, kaya?
Kakang.
Kaya?
Hindi na kailangan ng lilitis, anak ni Jerry.
Kaya ta? Kapnoy, kapnoy, maunoy, sawa jari.
Kaya pa, kaya pa.
Di.
Gusto pa sana damihan kanina yan eh. Pinigilan ka lang. Tapos, <laughs> kaya pa yan, kaya yan.
Gusto mo ah, gusto mo.
Balik.
Ba't ka tumbal?
Ay.
Umay.
<laughs> Oo ah.
Balik, balik. Kung hindi mo.
Ay, ano, Noy?
Eh, mabariim.
Di nga kasula, di pa kaukas, ano kunuran. Wa pigado ya.
Ano ba lang?
Ma, hindi pa bakli mo. Wag na ako. Baka dati ginsamad na pa akong notebook. Tapos imaw, that's unfair. Walang unfair, unfair. Special class ako, ikaw.
Eh, ano naman? Special kasi perlas. Ng kabo.
Special child.
Ikaw.
Kung lugan.
Candidate number 1.
Ma, hindi pa bakli, mama.
Ma, mag-house tour. Mag-house tour bi kita.
With English language.
Kaya mo yan.
Carry.
Go! Kaya yan!
YouTube, di ba yan? Ano ba? <laughs> Just asking. <laughs> Ano?